Ayan, isang mapagpalang umaga sa inyong lahat guys. Ayan, kung mapapansin niyo si Kuya ay panay ang kanyang hawak doon sa kanyang rosarito. So ayan guys, magkaiba man tayo ng paniniwala, relihiyon at panindigan sa buhay, ngunit kung tayo laging tumatawag sa Diyos, tayo ay pakikinggan at tayo'y gagabayan lahat kahit saan man tayo magpunta.
Morning, ayan. Aalis na tayo. So, naiwanan ako ng sasakyan. <laughs> Nung sumundo sa akin, hindi ko namalayan na tumatawag pala sila sa akin. At naiwanan ako, so gagastos tayo ulit. <laughs> Magagrab tayo papunta dun sa Cubao. Kasi hindi ako iniwanan nila ako. So, ayun, malapit na yung sasakyan na Grab para tuluyan na tayo makasakay doon. Sana nga hindi tayo mahirapan ulit. Ayan, dahil <laughs> hindi ako nagising. <laughs> Ayun na guys, yung dala ko. Backpack. So, ayun na guys, pupunta na tayo sa baba. Malapit.
So ayan na guys, nag-message na si Grab driver na andyan na daw siya sa baba. Tara at buhatin na natin ang ating mga dala-dala.
Sige sir, thank you.
Ayan, karga na natin dito sa car ni Kuya Grab. Guys, kakarating lang natin dito sa Cubao. Ayan, si Grab driver. Ibaba lang natin sa kanyang car. So, ayan, maghahantay ako dito sa next car na magsusundo sa akin at maghatid pa Bicol. So, ayan na guys.
Ayan na guys, kasi
Dami bagahe.
ayan, dami bagahe.
Pre, palagay nga muna dyan, pre. Ayusin natin mamaya.
Sorry late talaga ako.
Upo ka na po sa
<laughs>
Hindi kaya itong bagahe.
Ayan.
Lalaki pala.
Siya.
Ayan guys, ang tahimik ng lahat habang si Kuya driver ay seryoso at nakafocus sa kanyang pagmamaneho. Ayan, napansin ko kay Kuya driver na mayat maya lamang siya humahawak sa kanyang rosarito.
Dala ko nga ni.
Malayo kayo sa pier ng Masbate, no?
At ayan, makikita nyo guys yung aking mga kasamahan.
Opo, bali, ano po kami eh.
Yung iba nakatulog na.
Malayo po kami.
Ano tawag nito?
At idlip na.
Po, kasi kung may maglabas dito sa amin dito salubong po na po dito.
So, ayan guys, makita nyo ang green scenery. Ayan, bago mag toll gate yan na papuntang Laguna. Napakaganda ng araw.
Oo,
Ang ganda mag-travel, ang ganda mag biyahe kapag ganito kaganda ang panahon. Ayan. Thank you Lord sa araw na to. Dahil napakaganda ng panahon.
Maganda ko.
Naway ingatan niyo po kaming lahat na magbabiyahe papuntang Bicol.
Grabe grabe
So ayan, nasa toll gate na tayo.
tapos mga trabaho nila.
Nakakatuwa talaga yung si Kuya. Maya't maya lang po siya guys, humahawak sa kanyang rosareto dyan at nagpi-pray. So ayun. Magkaiba man tayo ng paniniwala, ng paninindigan, ngunit kung tayo ay tumatawag sa Diyos, ayun, kanya itong pinapakinggan at lahat po tayo ay kanyang ginagabayan. So, ayan guys, sobrang natutuwa ako kay Kuya driver. So, ayan, ang ingat niya po magmaneho.
<unintelligible>
Ayan ang mga kasamahan natin sa likod, mga tulog na. At si ate ay nagsiselfone.
Ate, hi tayo diyan. <laughs> Hindi.
Yan yung mga kasabay ko magbiyahe puntang Bicol.
Oo. Nagba-vlog kasi ako. Magvo-voice over ako.
Yan na guys. So, malapit na tayo. On the way na tayo sa Quezon Province. So, ayan. Makikita nyo, ang daming puno ng nyog. At guys, mag-i-enjoy kayo dito sa madadaanan natin. Hindi man natin mahintuan ito.
Yeah.
Ayan, i-stop over natin dito sa
Tabing dagat. Yes.
sa Quezon Province.
Yan, stop over po kami dito sa
Ang ganda ng panahon. Ang ganda ng clouds.
Quezon.
Sobrang nakaka-inlove. Ayan guys.
Mga paninda ni Kuya. Ay, ang ganda nito ah.
Automatic backlight, ma'am.
Kaya nga. Ganda.
May kasamang flashlight.
Lupit ah. Ayos ah. Kano to, kuya?
380 lang, ma'am.
Ganda oh.
Automatic siya, ma'am. May lock.
Kaya nga. Ganda.
Pinipindot lang.
Kaya nga. Ganda niya.
Pero may bawas pa, ma'am. Baka nagugustuhan mo, ma'am.
Wala na?
Relax siya, ma'am, para pagka
Kakain na kami. Okay, isa lang.
Ayan guys, kakain muna tayo. Kasi gutom na. Lunch na po yan. Ayan guys, tuloy-tuloy na ulit ang aming biyahe.
Yun, may sekreto. Grabe.
Ayan, sa Bitukang Manok na tinatawag nila. Ang ganda po dyan sa Bitukang Manok na yan.
Okay yung kalsada, hindi na tulad ng dati.
Pero hindi natin nakuha na ng maayos kasi nakakatakot, parang gumigewang-gewang yung sasakyan. At guys, kung mapapansin nyo bakit may mga tao dyan na nakatayo, bantay po yan sa mga small cave dyan sa Quezon. Meron dyan mga butas dyan sa ano, ayan no, kung makikita nyo. Sila po yung nagbabantay dyan guys para ma-preserve yung
Yung mga bantay.
parang kuweba dyan sa ano na yan, part ng Quezon.
Mga bantay sila.
So, sobrang nakakatuwa kasi inaalagaan pa rin nila yung ano, yung kanilang lugar at nature.
Kaming bantay.
So, ayan, parang ang ganda niya kung siguro kung ano no, kung makakahinto lang kami at makapagpa-picture dyan sa mga small caves na yan. Kaso, syempre, may mga kasama tayo at hindi natin pag-aari yung sasakyan, pati yung driver.
Lagyan sila ng lalaki ng mga puno. Pataas.
So, ayan guys, hanggang tanaw lang muna tayo. Pero kung may pagkakataon guys na pwedeng huminto at magpa-picture or pasyalan man lang ako, ay hindi ako magdadalawang isip na bababa at magpa-picture. So, ayan. Nagpasa na natin yung mga small caves na yon. So, palabas na tayo ng Quezon Province. Ayan, tuloy-tuloy pa rin po yung biyahe namin papuntang Bicol. At ingat po nung driver namin mag-drive. Sobrang maingat siya, wala kang maramdaman na parang gumigewang-gewang katulad sa ibang driver na parang ang bilis. Siya malumanay lang magmaneho. So ayan guys, nandito kami ngayon sa pangalawang stopover dito sa Camarines Norte. So Mapapansin nyo, ayan yung restaurant at saka isang convenience store. At ito yung simbahan. Ayan guys, abangan nyo guys sa part 2 nitong video na to dahil sobrang haba na. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Sharry CCM Vlog. Thank you po sa panonood. Bye!